Nakilala na nga ba kung sino ang sikat na serial killer na si Jack the Ripper? Mga kaibigan, isa ito sa pinakasikat na hiwaga sa ating kasaysayan na nagkaroon pa ng iba't ibang mga teorya kung sino nga ba ang tao na to. Para sa mga hindi nakakaalam, si Jack the Ripper ay isang serial killer sa London noong 80s dahil sa mga sunod-sunod nitong naging biktima mula August 31, 1888 hanggang November 9 ng parehong taon. At makalipas ang 137 years nito nga lang February 14, ay tuluyan na nga itong natukoy dahil sa isang DNA test na isinagawa ng historian na si Russell Edwards sa pamamagitan ng mantsa ng dugo na nakuha dun sa balabal ng pang-apat na biktima nito na kanilang nabili sa isang auction. Lumabas sa resulta na yung dugo ay 100% match sa dugo ng isang barbero dun sa London noong mga panahong yon na nagngangalang Aaron Kosminski. Ito ay ang kanyang computer-generated na imahe at isa rin siya sa mga naging suspect noong mga panahong yon, kaya lang wala masyadong ebidensya para ito ay hulihin. At noon ngang 1919, siya ay pumanaw na rin sa edad na 53.